Ayan guys. Ako ay aalis na. Medyo nahihilo pa tayo guys. Ayan. Tapos na tayo guys sa ating ano. Baka mabundol natin yung motorsiklo guys. Dahil nagpumarking tayo sa hindi maayos na parkingan. So ayan, pauwi na tayo guys. Nakabili tayo ng ano, sunblock sa mukha dahil nagkakaroon yata tayo ng ano, spot sa mukha. So kailangan natin. At saka bumili tayo ng mangga guys. Ang mahal ng mangga, yung maliliit na mangga, yung fresh, fresh na mangga, yung young mango na isawsaw sa suka is 15 euro ang per kilo. Kumuha lang ako guys ng tatlong piraso. That is 4 euro. Parang naglilihi ang lola ninyo guys. <laughs> Ayan. Tapos yung transaction natin. Oh, ang gwapo mo, Nonoy. Kung napapansin ninyo guys, nakaganito na ako. Ako ay pinapawisan na. Dahil hindi siya gaanong malamig. Nararamdaman na yung ano, init. Dahil ang sasakyan is nakalagay sa may araw. So, pasaway minsan. Ayan. Mangga, mangga ang kapalit. Ayan. Dito sa ano guys, hindi nyo lang kasi makita. Pa right side ko may kapehan dito. Kapehan ng mga ano, Pilipino. Hindi pagmamay-ari ng Pilipino guys ha. Yung tambayan ng Pilipino, pero pag ganitong araw ng pasukan, kapag may nagtatambay dyan, maaring walang trabaho yan. Ayan, naka 4 minutes tayo guys. Hindi ko lang alam doon sa malapit sa amin dahil may school doon. Baka hindi pa naglalabasan pa rin ang mga estudyante. So, abutin tayo ng siyam-siyam. Kapag inabot tayo ng 15 minutes guys, heavy traffic na yan.
Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na ano, 1 hour eh wala yung traffic na yan sa atin. Ay naku, mainit, painit ng panahon guys. Sana tuloy-tuloy na. Dahil nararamdaman ko na yung pawis. Kasi from November, ngayon lang tayo magpapawis guys. Yan yung haba ng ilang buwan yan. 4 na buwan. Ay sana nakaalis na ang mga dadaan pa sana ako dito guys sa ano. Oh, sino naman ito? Tatawid sa big highway. Ibang lahi yun guys, tatawid sa ano, main road na hindi dapat ano, tawiran. Ayan, 5 minutes. Traffic dito sa ano guys, gitna. Pero dito sa lane ko, parang okay lang naman yata. Yan, malapit na tayo guys. Tararay. House and design. Ano pa ba? Yan. Tignan ninyo guys yung ugong ng kanyang motorsiklo. Dalawa pang ano. Ay, tatlo. Ang labasan ng usok. Walang iya na yan. Yan yung mga nagpapaingay ng mga sa paggabi guys, yung mga motor na yan. Pag wala na yung masyadong maraming sa kalsada, sila ang hari. Sa ano, tawag dito, hating gabi. Ayan, 7 minutes. Kung nakalabas na ang mga estudyante dyan guys, sa uuwian natin, tayo doon, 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 doon. Sige, sige, lusot, lusot. Ayan, nakahabol tayo. Nakalusot tayo, so hindi na tayo dito dadaan guys sa ano, unang liko, diretso na lang tayo para hindi tayo makakuha ng traffic dito sa loob.
Dito sana tayo liliko pero diretso na lang tayo. Ganyan lang kalayo guys ang trabaho ko. Pero medyo natagalan tayo dahil 10 minutes na. Meron pang magandang sasakyan, BMW na top down ang nasa likuran. Ayan. Kung kita ninyo guys, nasa likod ko. Ay, iba. So nandito na tayo guys sa tapat ng bahay ng ano, King ng Greece. Pero tigok na yon. Bale, binili yung lumang bahay na yan guys. Binili ng isang ano, employer ng isang Pilipino. So yung Pilipino, diyan natitira, bahay ng King. <laughs> Makakaranas sila ano guys, ay nandyan pala sa likod ko yung ano, BMW. Makakaranas sila guys sa ano, titira sa bahay ng King. Oh, Pilipino din yung nag-ano guys, isa sa pinakamayaman na ano, naglilinis sa bahay, naka-uniform pa ng white. Isa sa pinakamayaman na ship owner guys. May Pilipino siya. Tagalinis ng floor sa veranda, naka-uniform ng white. Sinusundan ako nitong ano, BMW na top down guys. Kita nyo ba sa likod? Ayan guys, 12 minutes lang tayo, hindi tayo natagalan. Kita ninyo yon? Yan, BMW yan. Na top down. Sana nakaalis ay. I think nakaalis na guys yung mga ibang sasakyan dito dahil puno ito kanina. Ay, nakaalis na sila guys. So, yan. Swerte natin. Ayan. So, oh. Kuha natin ang parkingan. Dating parkingan natin. O, diba? Sus! Ayan guys, maraming salamat sa lagi ninyong panonood. Thank you very much. Nakarating ng lola ninyo, although medyo nahihilo ako kaya. Ayan guys, kain tayo ng mangga dahil ayan, kararating ko lang. First time kong kumain ng manggang hilaw guys dito sa Europe. Hindi ko lang alam kung ito yung tama. Mga bata pa ito guys. O yan. Dahil wala tayong bagoong, asin at suka na lang guys. Diba? Sawsaw.
Pero hindi galing Pilipinas ito guys, ha? Galing Pakistan or India. Iba yung mangga natin sa Pilipinas guys na green. Hindi ko kayang ubusin yung ano guys. Tatlong piraso. Masyadong maasim. Pero ano, hindi natin pwedeng itapon dahil mahal. Ito guys, yung tatlong piraso is ano, bayad na ng isang kilong karne ng baboy dito. Ay. Akala ko kanina guys kaya kong ubusin itong ano, tatlong piraso sa isang upuan lang, hindi pala. Bakit kaya guys kapag ano, kumakain ako ng maasim, ano, wala namang sili, pinapawisan ako. Ano? Iba ang hugis guys. Di ba yung mangga natin sa Pilipinas iba? Yung ganyan. Oh. <clears throat> Di pa natin nakain ng kalahati. Parang susurrender na ako. Hinugasan ko ito guys ha, bago ko ano, dinala dito.
Ito guys ang mga pagkain ng gustong pumayat. Pagkatapos kong kumain guys, lumabas ako. Kaya hindi pa ako na ano, tawag dito, malaki pang tiyan ko, kakakain ko lang. Tama na sa akin guys yung isang piraso. Baka hindi na maulit. Baka itapon ko na lang yung mangga kahit mahal pa guys. Pinapawisan ako guys ha? Sa asim. Mula nung umalis ako ng Pilipinas guys, hindi na ako nakakain ng ganito, green mango. <clears throat> Ayaw ko na guys. Salamat. Sorry guys. <clears throat> So tapusin ko na ito guys. So thank you, thank you very much sa mga taga ano natin, panood natin guys. Thank you, thank you sa inyong lahat. So yan. Sinubukan kong kumain ng ganito guys. Mangga. Kala ko kaya kong kainin itong tatlong piraso pero hanggang isa lang pala, halos hindi ko makain yung isa guys. Sobrang sobrang asim, baka ito mapunta na sa tapunan dahil di ko kaya. Parang ayaw ko nang ulitin guys kumain ng mangga na hilaw. So ayan guys, thank you, thank you very much. Bye bye.